Nagpost ang naturang staff sa Facebook at niniga sina RENDON at ROSMAR. Nagalit ang dalawang influencer at pinagalitan sa loob mismo ng munisipyo ang babaeng empleyado. Nanghinayang ang online host at talent manager na si Ogie Diaz sa ginagawang pagtulong ni RENDON Labador at ROSMAR Tan sa mga nangangailangan nating kababayan. Ito'y sa gitna ng pinakabagong kontrobersyang kinasasangkutan ngayon ng dalawang social media personality kaugnay ng pagsugod nila sa munisipyo ng Coron sa Palawan.
Wow.
Natawa ng persona non grata sina RENDON at ROSMAR, pati na ang iba pa nilang kasamahan sa Team Malakas, dahil sa paninigaw at panduduro sa isang staff ng munisipyo sa Coron. Ang latest nga, balak pa raw kasuhan ng mga opisyal ng local government ng Coron ang grupo ni RENDON dahil kabastusan daw ang kanilang inasal. Sa kanyang Facebook page naman, nagbigay ng saloobin si Ogie hinggil sa isyu. Dahil lang sa pinairal ang init ng ulo at parang siga na nagtutungayaw sa barangay hall at pinagduduro pa yung babae sa Coron, Palawan. Ang ending, persona non grata, pahayag ni Mama Ogs. Buong lalawigan ng Palawan ay hindi na welcome ang grupo ng Team Malakas ni ROSMAR Pamulaklakin. Damay pa si RENDON Labador. Pwede namang kausapin ng mahinahon yung girl na nagpost tungkol sa maling patawag ng pagbibigay ng regalo sa mga residente ng Coron. Inobliga pa raw na humingi ito ng public apology. Na ang ending, yung grupo ng Team Malakas ang humingi ng public apology. Hindi na tuloy malaman ng mga netizens kung tinatawag lang ng atensyon ang naganap o sadyang sinadya para makakuha ng intensyon sa social media. Butihan ng puso ni ROSMAR na baliwala tuloy yung pagbibigay ni RENDON ng motivation sa mga tao, nakalimutan na rin ng mga tao. Sayang-sayang talaga kahit pakainin mo yata lahat ng tao sa Coron ng Pares Overload ni Diwata o Hiwaga o yung Big Mac ng Heartthrob ng Marikina ay mukhang galit. Lalo na yung mga politiko doon, talagang porsigido rin silang kasuhan ng oral defamation dahil nga daw nagtutungayaw si RENDON. Pinost pa ni Ogie Diaz ang video kung saan nagsalita ang isang opisyal sa munisipyo tungkol sa pagdeklara ng persona non grata kina RENDON at ROSMAR. Sabi ni Mama Ogs, ito yung kuha sa session hall, kayo na ang humusga, behave muna ako.